Delivery time! <laughs> Ay, ang dami ko mga kasama. Hello? Ang dulas pala nitong tsinelas na nasuot ko. Apat ang aming dala. Delivery! Sakay na naman kami sa bangka. Sa kainitan! <laughs> Sa kainitan! Ito po. Unang delivery namin dito. Ayun, sa aming ninang.
Ma! Parni ka!
<laughs> Hindi na kami bababa.
Parni!
Hello po! Merry Christmas po! <laughs> Hindi na po kami bumaba.
Bibidyohan kayo.
<laughs> Sige, okay na po.
Ah, sige, bibidyohan pa?
Hindi kayo, baba kayo nga doon.
Okay na.
Mababasa nga ako.
Ayan.
Sige.
Wala, yung tanggapin niyo.
Ayan.
Hindi si Ma.
<laughs> Ayan. Thank you po. Pahawak na po sa tali.
Aking ninang.
Ayan. <laughs> Ayun sa akin.
Yan.
Ayan, okay na po.
Thank you so much.
Model.
Thank you din.
Go, ang for the first time.
Aba, surprise eh.
Ate.
Thank you.
Sige po.
Aba, na.
Diretso na po kami dun sa ano, Ilaya.
Ang namamasko na ay ang kuwan.
<laughs>
Ang ninang. Saan nagdala niyan?
Dito po kina Ninong Dines.
Kina, tsaka kay Ninong Roy po.
Ah, ay, andyan pala si Ninong.
<laughs>
Sa inyo, mapunta kami dyan.
Punta kayo bukas doon. Kaya,
Takot sa video. <laughs>
Takot ko naman.
Nag-chat ako sa'yo eh. Sige.
Saka! Bigay ko lang din kay Ninong.
Merry Christmas po. Ay. Oo, tama-tama na kain ikaw ano.
Nananabay.
May barangay.
Sa barangay hall.
Kainin mo. Baka lumabas ano.
Bebe.
Init.
Tayo mo kami.
Last one.
Naglakad kami.
Naggala ng kainitan.
Sunod na sa service namin, kotse na malaki. <laughs>
Hihina na naman si Juan.
Tao po.
Pasok po.
Sino lang ba?
Ay! Tao.
Nangihina na naman si Johan.
Mamamas ko po.
Pasok eh!
Mamas ko po.
Sa hindi ko kaya rin.
Eh, kaya naman, Say. Hindi niya ako bahala ang kanya.
Merry Christmas po!
Ala.
Aming
Wala.
Palugto kayo eh.
Ano si Abong?
Ay, lang. Ayos lang.
Nagano na ho doon, nagdiretso na doon. Galing ho kami kay...
Salamat.
Nawawangka na lang ito, pinandar ang motor. Ayan, naglakad kami sa ano eh, kalsada. Mula doon sa Ilaya pabalik. <laughs> Yung pagkaway ko pa dyan ah. <laughs>
Nilalagyan lang naman yun ng ano, ng harina.
Nang harina, ari oh.
Ng flavor.
Ang alin? Ah, oo.
Yung milyonaryo ng lalaki.
Yung ano, kangkong, oo.
Kangkong chip.
Kangkong chips, oo.
Milyonaryo na yun, ano? Binata lang yun, asaway mo.
Oh, video daw, pauwi na kami. <laughs>
Solve na. Okay, kwa!
Pang-reels niya yan. <laughs> Bilis eh, parang ganda yung tubig. Andito na kami, oh, 'di ba? Lumilim kung kailan pauwi na. Laki ho ng tubig ko, ayun oh. Abot yung ano. <laughs> Wala, hindi ko naman na binidyohan. <clears throat> Oh, laki ng tubig dito sa amin. Ayan, ang liguan dito, oh, kaya ano, oh.
Kinini! Malamig!
<laughs> Ligo!
Iban malamig.
Nandiyan kaya si Ninang Lina?
Next
Wala.
Linda?
madadaanan.
<laughs>
Wala daw eh. <laughs>
Kami ngayon ang Pasko sa mga ninang.
Nasagot siya ay. Ano yan? Balik?
Merry
Merry Christmas!
Merry Christmas din!
Christmas! Cake lang aming <laughs> pabigay. Ah, tara.
Salamat!
Welcome.
Nabigyan na namin kanina yung daw.
Na, muna!
Hello po.
Namamasko po. <laughs>
Tulo-tulo.
Kakarating ko nga lang nagbukas ako.
Ha? Nasaan sila ate?
Nasa Barcelona.
Nag-ano?
Doon kay na Tita Emmy, birthday yan kasi.
Ah, ikaw lang tao din eh.
Ah, birthday yan ga.